At samantala, sa kaugnay pa rin mga balita, wala umanong permit mula sa Iloilo City LGU ang mga construction firm na pag-aari ng mga Discaya. Yan po ang sinabi ni Iloilo City Mayor Treñas at ang nasabing mga kumpanya ay nag-ooperate ng walang valid permit sa pagtatayo ng apat na flood control project sa Iloilo City. Sinabi pa ni Mayor Treñas Chu na nabigo ang St. Timothy Construction Corporation at Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation na makakuha ng Mayor's Permit habang nagsasagawa ng mga proyekto ng Iloilo City District Engineering Office. Dahil sa paglabag, sinabi ni Treñas Chu na ang mga kumpanya ay napilitang magbayad ng higit sa 3.1 million pesos na buwis.